Okay, Bud. So, gusto mo pa ba ng another baby?
No.
Bakit?
Because baka hindi na tayo mag-Korean barbecue and mag-Burger King.
Eh, pero kung tatlo na kayo, mas happy tayo. Mas masaya, more, the more, the merrier. Mas masaya tayong family. What do you think? Go, sagot ka, huwag kang mahiya.
Not good yung madaming family kasi baka hindi na tayo mag-Korean barbecue tapos magpunta sa may
Hindi na tayo makaka-eat ng maraming good food.
Yeah.
Oh. How about kung may another baby tayo pero kakain pa rin tayo ng Korean barbecue? What
Sounds great.
Talaga?
Yeah.
Mas okay yon kung another baby?
Yeah.
Are you sure? Are you sure?
Yeah.
Kanina iba yung sagot mo. <laughs> Yung kanina nasa labas tayo, sabi mo, okay lang yung small family. Kasi mas happy ang small family. So ano ba talaga? Gusto mo ba ng another baby like Lara?
No.
No more, ha?
Yeah.
Okay na si Lara? Isa lang?
Kasi nagustuhan ko yung ading ko.
Talaga? <laughs> Pero alam mo, nung ikaw lang mag-isa, sabi mo, you want baby sister. Okay na yun si Lara, no? Ikaw, Lara, you want another baby? One more baby? Yes or no? Anong ano mo? Yes or no? Si Kuya, ayaw na daw ni Kuya. Pero kung tatlo kayo, mas masaya.
Yeah.
Pero ano ba yung sabi mo kanina? Mas maraming mag-aaway?
Yeah.
Oh,
Kasi baka mag-punch ng punch kami.
Talaga? Eh, paano kung gusto ni Papa ng two boy?
No.
Gusto ko pa naman ng two boy. I want two boy.
Basta mga baka matapon mo rin ako.
Yeah, para pag bad boy ka, tatapon kita. Tapos meron pa akong isang baby boy.
How itapon ko rin ikaw?
<laughs> Sino bibili ng food mo?
Si Mama.
Eh, hindi. Siyempre.
Hindi pa nag-work si Mama.
Tsaka hindi ka niya bibili ng food kasi tinapon mo si Papa.
But how kung lazy si Mama?
Yeah, sometimes. So ano, are you sure ka na ba? No more baby? Only two?
Yeah.
Only, sino? Sino lang?
Si Kuya tapos si Ading.
Yun lang?
Yeah.
Oh. Sigurado ka ba dyan? Ayaw mo na?
Ayaw.
Oh, okay.
Paano pag magbe-baby pa na isa, Ken? Anong gagawin mo pag meron pang uling baby?
Then, madami na tayo.
Oh, ayaw mo ba nun?
Happy ka ba nun or ano?
Madami tayo, mas masaya.
Ayaw.
Oh, well, so medyo mahirap po ang aming desisyon ngayon. May point naman ng bata. Na-amaze ako na ganyan siya magsalita kasi 5 years old pa lang siya eh. Alam niya na, I guess, pag naging tatlo sila, mas magiging mahirap. Ewan ko kung paano. But,
Ito 20 years old.
ha?
20 years old.
Sino 20?
Ito.
No, 33 si Papa.
33?
Yeah. Sigurado ka ba ayaw mo na ng baby brother? Are you sure?
No, ayaw ko na.
Bakit nga? Bakit nga ayaw mo na?
Kasi baka hindi na tayo mag-Korean barbecue.
Eh, paano nga kung magko-Korean barbecue nga tayo? Tapos, may baby pa na isa. Ah, oh, ano pa yung reason mo? Bakit ayaw mo na ng another baby?
Kasi baka hindi na tayo magpunta everywhere.
Everywhere?
Baka dito lang tayo.
Sa bahay?
Yeah.
Well, napakahirap po. <laughs> Na <clears throat> out of nowhere tinanong ko lang siya kung ano yung palagay niya. Yan ang sagot niya sa amin.
Can I eat egg?
Actually, mas malalim pa yung mga sagot niya nung nasa labas kami. <clears throat> Kaya ni-record ko ngayon. Medyo nabigla talaga ako. Sabi niya na, sabi ko, okay, paano kung magko-Korean barbecue pa rin tayo or makakalabas pa rin tayo pero tatlo na kayo? Sabi niya na, hindi, mas gusto ko dalawa lang kami. Mas masaya. So, well, gusto ko lang pong share. Alam niyo, may mga ibang pamilya na hindi tinatanong yung mga anak nila kung ano yung nararamdaman nila. So, ayan. Minsan pala, eh, ina-assume natin na masyado silang bata na parang ayaw mo tanungin yung opinion nila, di ba? Na hindi pa nila alam. Pero minsan makes sense ang kanilang mga opinion eh. Yung mga sinasabi nila minsan makes sense. Sometimes logical. Di ba? So, sabi nga nila, Minsan, kahit nung bata ka, di ba? Tayo, nung bata tayo, iniisip natin na, oh, yung mga matatanda na yan, kahit anong sabihin mo, wala na magbabago. Kasi, that's how they are. So, ewan ko, ganun lang. Pero sigurado ka na, kuya? Are you sure na ba?
No.
<laughs> Okay. See you po.